Isang kilalang komedyanteng biyenan ni Dolphy sa isang T V series na John and Marcia. Sumikat siya dahil sa kanyang matalak na bunganga at kontrabidang biyenan ni Pidol. Siya rin ang nagpauso ng salitang kaya ikaw dyan magsumikap ka, na ginaya naman ng karamihang mga Pinoy. Halika at samahan ninyo ako at ating alamin ang ilang bahagi ng buhay ni Dely Atay-Atayan dito lamang sa Naalala niyo pa ba si Doña Delilah mula sa sikat na T V sitcom na John and Marcia bilang mayaman na laging kalaban at biyenan ni John Puruntong o Dolphy na palaging may sikat na naging linya na kaya ikaw dyan magsumikap ka sa mga episode ng sitcoms. Adelaida Marquez Fernando Villegas, na kilala din sa kanyang screen name na Dely Atay-Atayan, ay ipinanganak noong March seventeen, nineteen fourteen sa Tondo, Manila. Siya ay may dugong artista na mula sa kanyang ama na si Amado Fernando na isang kilalang pintor at kompositor. Ang kanyang ina ay isang sikat na singer, si Carmen Marquez. Ang kanyang nakababatang kapatid ay ang kilalang direktor at komedyante, si Ading Fernando, na nagkataon na direktor din ng John and Marcia. Si Dely ay labing limang taon lamang na magsimula siyang sumali sa mga amateur singing competition sa Binondo, kung saan nakatira ang kanyang pamilya. Nakarating siya bilang mga awit ng kundiman sa Palace Theater, kung saan siya ay naging sertipikadong vaudeville member. Pumasok siya sa show business bilang kundiman singer sa Palace Theater sa Maynila pagkatapos niyang makumpleto ang kanyang ikalawang taon sa high school. Sa loob ng apat na taon, siya ay kilala bilang reyna ng katatawanan ng kanyang mga kasamahan sa vaudeville. Ang kanyang troupe de vaudeville ay naglalakbay sa iba't ibang lugar upang ibahagi ang kanilang natatanging pagganap sa kanilang mga manunood. Si Dely ang naging katuwang ng isang singing comic duo kasama si Alejandro Villegas, mas kilala bilang Andoy Balunbalunan, na kalaunan ay naging asawa niya. Naging radio comedian din siya sa mga programa tulad ng Tantarantang. Gumanap kasama sina Pugak, Lupito at Doro de los Ojos. Inilagay niya ang comedic quartet na Ancient Fox.
Noong nineteen forty, ginawa niya ang kanyang debut sa Philippine cinema sa Lakambini, isang romantic drama na pelikula kasama ang kanyang asawa, ang komedyanteng si Andoy Balunbalunan o Alejandro Villegas, at gayon din sa pelikulang Libingang Bakal. Ang kanyang unang pagtatanghal ay sa ilalim ng Cervatina Filipina Corporation na pinamagatang Muse at sa Sampaguita Pictures ang Recollection. Gumawa rin siya ng pelikula sa ilalim ng L V N Pictures bago siya naging isa sa mga bida sa Premiere Production. Isa rin siyang mang-aawit at nakaduet ang kanyang asawang si Andoy noong nineteen fifty-two na pinamagatang Kanta ng Manok. Pagkatapos ng ikalawang digmaang pandaigdig, patuloy siyang gumaganap sa mga comedy skit sa ilalim ni Los Salvador Senior sa Life Theater sa Quiapo, Manila at Manila Grand Opera House sa Santa Cruz, Manila. Ang pangalang Dely Atay-Atayan ay ibininyag kay Dely ni G S Hernandez, isang tagapangasiwa ng mga palatuntunan sa radyo noon. Samantalang ang Andoy Balunbalunan ay kaloob naman ni Mati Torres. Ang atay at balunbalunan ay galing sa atay at balunbalunan ng manok, kaya't ang naging theme song nilang mag-asawa ay Awit ng Manok. Nang pumanaw ang kanyang nag-iisang anak na lalaki at asawang si Andoy, matapang niyang hinarap ang pagsubok na ito sa kanyang buhay. Nabigyan siya ng pagkakataong makaramdam muli ng pag-ibig sa ibang lalaki, si Catalino Ong, at kalaunan ay nagpakasal sila. Sa loob ng limampu't apat na taon ay gumawa siya ng mahigit tatlong daang pelikula sa Philippine cinema. Nakamit ang kasikatan bilang komedyan sa dalawang pinakasikat na T V sitcom na John and Marcia at Iskul Bukol. Sa labing pitong taon ng John and Marcia sa T V, gumanap siya bilang mayamang biyanan ni John Puruntong Odolpi. Nagpapakita ito ng tipikal na kontrabidang biyanan na kadalasang nangyayari sa kulturang Pilipino. Sa Iskul Bukol naman siya ay gumanap bilang ina ni Vic Sotto mula sa Tiaong, Quezon, na ang tanyag na termino ng pagmamahal sa huli bilang bunsoy. Ang parehong mga sitcom sa T V ay gumawa ng isang mahusay na pagkakaiba sa kanyang karera sa telebisyon. Nanalo din ito noong two thousand one ng Lifetime Achievement Awards sa nineteenth Film Academy of the Philippines Awards. Nagretiro siya noong kalagitnaan ng nineties, ilang beses siyang nagkasakit. Noong nineteen ninety-seven ay naospital siya dahil sa pulmonya at pagkaraan ng ilang taon nagkaalta presyon naman. Sa edad na eighty-five, siya ay na-diagnose na may gallstone, ngunit tumanggi ang mga doktor na operahan siya dahil sa kanyang edad.
Ang anak ni Dely na si Amor ay dating asawa ni Manuel Quezon na anak ni Dolphy. Si Boyto Quezon ay isang kilalang komedyante at aktor, ay apo ni na Dely at Dolphy. Nakatira siya sa pamilya Quezon mula noong two thousand two sa B F Homes, Parañaque. Noong two thousand two interview, sinabi niya na mahina ako dahil pagod na ako, pero okay na ang pakiramdam ko. Sa panayam na iyon ay nagsinungaling lamang siya at hindi na makalakad. Ang kanyang kamatayan ay tinanggap ng kanyang pamilya ng may magaan na puso dahil hindi siya dumanas ng anumang malaking komplikasyon at alam nilang nakagawa siya ng isang tunay na tagumpay sa kanyang buhay bilang isang artista at isang tao. Nag-iwan siya ng maraming totoong artista sa linya sa pamamagitan ng kanyang mga apo. Ang kanyang huling pelikula ay ang Chick Boy noong nineteen ninety-four kasunod ng kanyang pagretiro sa parehong taon. Nagretiro si Atay Atayan noong nineteen ninety-four, dalawang taon na siyang nakaratay sa kama. Namatay siya noong August thirty, two thousand four sa Parañaque Medical Hospital.
Hanggang dito na lang muna tayo mga kaistorya. Kung inyong nagustuhan ang istoryang ito, maaaring mag-like, comment at mag-subscribe sa ating munting channel.